Heart ko, ano to?
Next guard, yung sa ano, sa mga pulgas para 3 months silang hindi kakapitan. Pag kumapit sa kanila, namamatay pag kumagat.
Ay, nasaan yung ano? Ano isa?
Yung dental stick para sa
Dental stick.
Nano pa yun?
oh, parang ano nila yung pangalis ng ano ng mga ngipin.
Pansama din, mama.
Ha?
Pansama dito sa dog food.
Ang dami pala nun.
15 dias lang daw yan. Magkano lahat, heart ko yan?
Ito lahat kasama yung next guard. 1.4 itong next guard eh. Tatlo.
1.4?
Oo.
Yun lang, tatlo, 1.4 na.
Ang dami pala ng pagkain ng aso.
O, tapos ito mga ito.
Ito siguro nasa ano 1.2.
Yan, nasa 3,000, ano?
Kano 1.3. Oo. Ayan na nga sukli sa 3,000 nila. Oh. 200 plus.
15 dias lang yan.
Oo. Ito namang next guard, 3 months silang, kita mo sa kanila, si Corned Beef ang
Aanuhin yan. Aanuhin yan.
Pampakain sa aso.
hindi kinukuto <laughs> kasi si Corned Beef lang pinapakain ko.
Hindi nahawa.
Hindi. Kasi namamatay yung kumakapit sa kanya, namamatay pag kumagat.
Lahok-lahok. Ay, lahok-lahok.
Ba't nilalagay mo heart ko dyan?
Ha?
Ba't nilalagay mo dyan?
Hinahalo ko kasi tatlong klase yan.
Ah, ba't iba-iba ba yan?
Mm. Nauumay agad sila pag isang klase lang.
Oh, ay ngayon ay ano, nakain na sila ng pagkain natin.
Oh. Ayun, hinahaluan ko ng sabaw lang naman. Saka yung mga buto-buto.
Sinasabawan yan.
May mga flavor yun, ma.
Yeah.
May mga, ano yan, may beef, may chicken, may isda.
Mm. Merong chicken.
Yun o gamot para ano, gamot para hindi kutuhin.
Inaano.
Yun.
Papainom. Paano mo pinapainom, heart ko?
Kinakain yan, chewable, papakain mo.
Ah, kinakain.
Gusto nila. Pakain mo mamaya bago ba kainin.
Oh?
Oo. Yung tatlo lang naman, si Punpun, si Kuko naman, saka si Bibi niya.
Hindi man nagdating yung tao.
Ay, paano si ano?
Nagkakaano ko lang bigay lang nun. Nung ano.
Ano yung sira electric fan, heart ko?
Alin? Yung ano, motor daw. Kaya ano na.
Ano yung bike ni Ethan dyan?
Wala, nasa kanila.
Ang dami palang
Ito yung kay ano, kila Pulgusa sana.
lahok-lahok yan.
Siya ma.
Padala na lang sa GCash ng pangbili ng pampasalubong sila. Pulgusa at kunang nang. 15 dias lang pala yun, mama.
Ano-ano higaan mo?
Nung nandito pa yung dalawang makulit, ano lang, 12 days lang ito inaabot eh.
Doon lang kayo nahiga sa ano?
Minsan nga, 11 <laughs> days lang.
Sinong dalawang makulit?
Si ano, Ligaya sa kasi ano, lakas din kumain nun eh.
Oh?
Oo.
Si Saya at si Ligaya?
Oo, si Saya at Ligaya.
Oh? Malakas silang kumain.
Si Ming Miring Ming Ming nga ay tinitira rin pakainin ni Sojun. Saka si Ramos at Kulog.
Nire-record ko nga dati ito dyan, kaya lang nawawala na ano, sabi ni Ethan, ano yan Papa Jude? Dog food. <laughs>
Ay, ang ganda ng pusa heart ko, oh.
Eh parang super yan. Nanganak na, wala.
Ah, oo, nagpapadede siya.
Dati buntis yan. Nanganak na.
Ano yung pinapakain mo? Mm.
Oh, ang ganda ba ng mata?
Ay, ang ganda, oh, dalawa.
Yan yung unang anak niya na ano kasi parang nakuna na yan.
Ang gaganda, ano.
Nasagasaan daw yan ni parang super eh.
Mababait ba yan?
Mababait sa kanila. Kaya nga nandito lagi. Medyo nailap lang siya.
Pakainin kaya natin.
Ha?
Pakainin. Ng cat food, ng dog food, nakain.
May nakatira doon.
Kinakain din ng dog food.
Ha?
Eh, natakot kay mama.
Hmm.
Nano?
Nakatira doon.
Saan?
Sa bahay na yan.
Hindi ko kilala ma kung sino nakatira doon.
Saan? Saan bahay, ma?
Ha?
Saan bahay? Ay, hindi natin kilala yun.
Yun.
Mapakilala tayo mamaya, ma.
Nasa Pacific pala.
Ha?
Mapakilala tayo mamaya.
Kabilang subdivision yun, ma.
<laughs>
Kabilang subdivision yun, di natin kilala. Aray ko, di ako maka-bend.
Ito, no? Naakyat ko na yan doon. Ilalagay ko dun sa labas.
Yung isang ganyan, 15
Ay!
Ang dami palang pagkain ng
days. Lahat na yan, 15 days lang, heart ko.
Oo.
Ang grabe, ano. Arimuhan din pala.